Nahuli sa kuha ng C C T V ang pagnanakaw ng isang hindi pa nakikilalang babae sa isang jewelry shop sa mall sa Mandaluyong City. Tinangay ng babae ang isang singsing na nagkakahalaga ng one million pesos. Alamin natin ang buong detalye sa report ni Dante Perello.
Yan, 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 babae na yan. Yun yung
Sa kuha ng C C T V camera ng jewelry store sa isang mall sa Mandaluyong City, makikita ang pagdating ng sospek pasado alas dos ng hapon noong linggo. Agad siyang dumiretso sa display at nagtanong sa sales lady tungkol sa white gold diamond ring and earring set na halagang two point eight million pesos. Sa investigasyon, lumalabas na sumunod namang tinanong ng babae ang wedding ring na may halaga namang fifty thousand pesos. Ilang saglit pa, nagtanong naman tungkol sa rose gold diamond ring and earring set na balak raw niyang iregalo sa kanyang ina. Sabi raw ng babae, ang boyfriend niyang foreigner ang magbabayad ng mga alahas. Habang isinusukat ang white gold at rose gold diamond ring, nirequest din ng suspect na isuot ang nakadisplay na South Sea Pearl na nasa likurang istante. Pero nang huhubarin na raw ang rose gold diamond na singsing, inipit at itinago na ng suspect sa kaliwang kamay ang eight karat white gold diamond ring na nagkakahalaga ng one million pesos.
Sinukat yung isang ring sa, sa kaliwa. After that, binalik sa box. Mm-hmm. Tapos kinuha yung isang box, then pinatong. Yung pala, nasikwat na ng ni Joy yung isang wedding ring na nagkakahalaga ng isang milyon.
Nag-request na ang C I D G ng kopya ng iba pang C C T V footage sa mall. Maaari daw kasing may iba pang kuha ng suspect. Nakatakda na may cross-match sa records ng mga police station ang kuha ng suspect para matukoy ang kanyang pagkakakilanlan. Sakaling may impormasyon daw tungkol sa babaeng suspect, maaari itong itawag sa C I D G.
Pag ginalaw na yung mga items natin, lalo na yung maliliit. For example, yung wedding ring, ang liit to eh. Kailangan magmatyag. Pangalawa, after ng transaction, hindi binili, binalik, dapat i-recheck nila.
Dante Perello, G M A News.